Pag sakaling umuulan, paano yung unsa may imong posisyon sa mga anak pag mag-uwan?
Mga bata, mag area, mag tulog sila sa sardinas.
Galing sa bahay nila Kuya Atan at ni Ate Sara. Mga iilang hakbang lang patungo sa isang kubo na pinagtagpi-tagpi ang dingding at kanilang bubong galing sa mga nilipad ng bagyo. Dito, aakalain mo na walang taong nakatira. Ngunit may iisa palang pamilya ang nagtitiis at namumuhay sa butas-butas na bubong at dingding ng kanilang tinatawag na bahay. Ito ang bahay ni Kuya Kim Cuervo. Aakalain mo talagang walang tao na nakatira sa bahay na ito. Kasi halos lahat ng gamit na nakakabit ay panay sira, lalo na yung kanilang bubong.
Ayan mga idol, bali ito po yung ano, nakita ko yung bahay na to mga idol. Galing doon sa kinakuyatan, mga ilang lakad lang din po. Yan, kung titingnan mo to mga idol, ani mo ano ba, wala talagang, parang walang nakatira mga idol. Pero sa anuhin natin, katukin natin. Ayo!
Ana man di tao diri, mga idol. Mga adlaw.
Oh, may adlaw po.
<laughs> Ayan, mga idol, bali ito pala. Meron palang tao. Akala ko, mga idol, walang tao sa bahay na to. Kinsa gay ngani mo, kuya?
Kim.
Kim.
Cuervo.
Yan, si ano, mga idol, si Kuya Kim Cuervo. Bali, siya pala yung nakatira. May asawa ka na?
Meron.
Tapos yung anak mo?
Dalawa.
Yan, dalawa daw yung anak ng mga idol. Ito po kasi, nung galing ako kina Kuya Atan, mga idol, nakita ko pala. Ito kasi yung daanan papunta doon kina Kuya Atan. Diyan, mga idol ba? Doon lang yung bahay sa likod nila Kuya Atan. Tapos napapansin ko to, mga idol. Ito yung pagkadaan ko ba? Akala ko wala talagang nakatira dito sa bahay na to, mga idol. Kasi kung titingnan mo naman dito sa tagiliran niya talaga, mga idol. Yan oh. Parang ano, mga idol ba? Parang wala talagang nakatira, mga idol, pero hindi mo akalain na ano pala. Meron po palang nakatirang ano dito, isang pamilya. Bali si Kuya Kim Cuervo, dalawa po yung anak niya. Dalawa ba, kuya?
Mm.
Tama ba ako? Tapos ayan, mga idol, ituro ko po kayo sa loob ng bahay nila. Ayan ito. Mao ning mga sina gigamit nimo Bagyo.
Bagyo ulit.
Ayan, yung mga yerong ginamit pala ni Kuya Kim, mga idol, ay yung tira-tira sa bagyong Odette. Ito po yung ano, bali kwarto, sala, tsaka higaan na rin nila, mga idol. Nga ni, og pananglitan og pag-uulan, asa mo mga tulog? Ha?
Di dapit sa mga
Diri sa ayan, pag umuulan daw pala, mga idol. Asa man dapit tulo ani? Yeah. Diri dito sa gitna. Ayan.
Kahoy.
Oh, dito sa ano pala, mga idol. Kasi parang ano lang, mga idol, iwan ko lang kung gilansang man nimo.
Ay, tagi sa lansang na.
Ay, tigi isa lang pala yung parang ano lang siya, mga idol ba, ipinatong lang siya diyan sa taas tapos yun na nga mga oh, mga lipad-lipad na ano, mga idol ba. Anuhin lang, yung inipit lang siya ng kahoy tsaka pag umuulan daw dito, dito daw sila natutulog. Paano yung mga anak mo? Pag sakaling umuulan, paano yung unsa ba yung posisyon sa mga anak pag mag-uwan?
Mga bata mag are mag eh, puro log stairs sa binas. Ako din niya mapara sa tunaw.
Di lagi ito. Hindi nga to pa ng litar kagabi, umulan kagabi. Unsa?
Dire may tanan.
Oh.
Way tao dire bigas. <laughs>
Oh, kasi dito pala na side, mga idol, pag umuulan, okay lang naman siya, mga idol. Okay lang po siya pag wala talagang ulan. Pero pag ganito po uulan talaga, ay dito siya, mga idol, hindi po sila nakakahiga kasi nga tumutulo yung bahay. Yan. Bali, panakita ko lang sa inyo to, mga idol ha, kasi ano po, mga idol, masige ako, nakita ko to, mga idol, parang ano ba, yung nakaka Nakakapanglumo mga idol kasi nga sa dinami-rami ng ano mga idol ba, meron pa din talaga mga idol na mas ano mga idol ba, mas nahihirapan. Lalong-lalo na mga idol, imbis na time na sana na magpapahinga paggabi ay hindi sila nakakatulog ng maayos kasi yun na nga, pag umuulan ay tumutulo po yung kanilang bubong. Ayan, kitang-kita naman po mga idol na ano talaga, yung ipinagpatong-patong lang siya na yero na ano lang ba, yung mga tira-tira lang ba. Tapos ito, yan, itour ko kayo sa loob ng bahay. Maliit lang to mga idol, napakaliit lang po talaga ng bahay nila Kuya Kim Cuervo. Ayan. Ito, dito yung nagsisilbing ano nila, lutuan. Tapos ito na rin yung hugasan ng mga plato. Tsaka dito kayo kumakain. Walang bubong, walang bubong dito na side mga idol. Pag umuulan din, baka doon siguro sila sa loob kakain. Ha? Wow. Okay lang siya pag walang ulan. Pero yun na nga, pag umuulan mga idol ay napakalaking ano talaga. Ayan, turo ko kayo ulit mga idol ha. Ito, mga lipad to mga idol. Klarong-klaro naman sa mga yero nila, mga butas-butas mga idol. Ay. Hindi nga siya nakapako. Bali, anuhan lang siya. Yung yan yung bubong mga idol oh. Inipit lang siya ng mga kahoy. Ayan mga idol. Kala talaga natin ba? <laughs> Kahit ako mismo, pag titingnan ko galing dito sa ano, sa kalsada, papunta kina Kuya Atan, kala ko talaga walang tao nakatira mga idol ba. Pero mali. Mali pala yung akala natin mga idol, ayan oh. Akalain mo bang bahay yan? <laughs> Yan mga idol. I-share ko to sa inyo mga idol kasi ano ba, yung mga kalagayan din pala ng ibang kababayan natin dito. Hindi naman ako mga idol, hindi po ako mayaman, hindi ako mga idol, nangangailangan lang din, ano mga idol, kumbaga parang ano din ako, salat din ako sa buhay, pero at least kami, nakakatulog kami ng maayos, nakakahiga kami, hindi kami naiistorbo pag umuulan. Sila na lang mga idol, para sa kanila lang yung ginagawa natin mga idol, di ba? At least kahit papaano mga idol, po tayo. Malay natin mga idol, meron pong ano ba, may mga taong magagandang kalooban dyan na mag-ano lang, kahit yero, yero lang to mga idol, tapos kahoy ba, kasi maano to mga idol eh, maulan talaga. Ayan o. Suod ko diri ha. Ah, suod ko diri mga
Haligi na ng puro nagabok.
Di ba katang lusot diri mga idol? Ato ako. Ayan mga idol, ito mga idol.
Haligi diha, gabok na.
Unsa may sukod nimong bay? Yeah, utso.
So, size naman eh.
Utso size.
Wala siyang bintana, mga idol. Walang ano ba? Walang bulada, mga idol. Ha? Way bulada ba? Pag umuulan, mga idol, kahit ano, dumadaan yung tubig dito sa gilid kasi yung gilid ng pader nila, yung bungbong nila, mga idol ba, kung tawagin sa amin dito, ay ano lang din, kasing haba lang din ng yero. Kumbaga pag umuulan din, tatagas din yung tubig papunta dito, papasok sa loob nila, mga idol. Okay. Yan. Pero may ano naman kayo, may kuryente.
Connect ra po pikas.
Nakiki ano lang din, mga idol, nakikikunik. Oh, Duting.
Nagka-series lang.
Duting Lumunsod. Asa na ka? <laughs> Ikaw yung kailangan namin dito, idol. <laughs> Malay natin. Ayan. Pamasin lang itong atin, mga idol, ha. At least, oh, magpasalamat tayo kay ano, kuya. Salamat kayo sa kuna.
Salamat sa tanan.
Pamasin lang, mga idol ba. I-ano lang natin to, mga idol, at least. May darating na blessings para dito sa bahay nila kuya, mga idol. Sana, sana, mga idol ba. Luoy, mga idol eh. Luoy gid mga idol. Walang ano, mga idol, isa lang bintana na hindi pa nakabukas. At least yung ano lang dito ba na mapalitan lang yung yero ba. Yero lang, mga idol, yero tapos kahoy. Baka sakaling maano tanto natin, mapalitan to natin, mga idol ba. Sana, sana may blessings na darating, mga idol, para maano natin to, mga idol. At least yun lang sa kahit kukunting paraan, mga idol ba. Makatulong po tayo, mga idol. Kasi napakahirap talaga. Napakahirap ng ano, ng bahay. Okay lang kahit wala kang ano, mga idol, okay lang kahit wala kang ganito ba, dingding. Basta hindi lang butas-butas at sira yung bubong mo kasi yung dingding, mga idol, pwede naman yan ano, pwede mo naman yan tapalan ng kahit na ano, mga idol. Ang importante lang kasi talaga sa isang bahay, yung bubong niya na pag sakaling umuulan man siya, mga idol, hindi talaga tatagas pa kasi napakahirap, napakahirap, mga idol, kasi mismo ako naranasan ko na din yan, mga idol, na tulo, tulo yung bahay namin. Kaya sabi ko nga ano, mga idol, na hindi basta-basta yung ganitong kalagayan, mga idol. Ito, wala naman, okay lang naman to, mga idol. Yung ano talaga natin dito, pinaka-goal talaga natin dito, mga idol, yung kanyang yero, ma-extend ng konti yung kanyang ano ba, kanyang bulada dito, mga idol. Silbi parang clearance niya, mga idol, para pag sakaling uulan man, hindi pa rin papasok yung tubig dun. Ay. At least, mga idol, kasi yung bahay pala ni Kuya Atan, yun na nga, natapos na yung bahay ni Kuya Atan. Salamat talaga sa mga taong ano, nagmalasakit at tumulong para dun sa bahay nila Kuya Atan. Sakasakali, mga idol, ito po yung ano, ito po yung isusunod natin na matulungan yung bahay ni Kuya Kuya Kim Cuervo. Ayan. Hanggang dito lang to mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Share ko lang to kasi gusto ko din ipakita sa inyo mga idol kung ano ba yung kalagayan ng ano, mga kababayan natin dito sa atin mga idol. Sa amin dito. Yan, bye bye mga idol. Ingat kayo palagi. Maraming salamat.